Posibleng magsampa na ng formal na reklamo sa susunod na linggo ang Department of Justice laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ang detalye sa report ni Louisa Erispe.
Hanggang ngayon po, hindi pa ho tayo, wala po tayo estado na masaya na ang kagawaran.
Ito ang naging pahayag ng bagong upong officer in charge ng Department of Justice na si Undersecretary Frederick Vida hinggil sa mga impormasyon na ibinibigay ng mga kontratistang Discaya sa mga maanumalyang flood control projects. Aniya, bagamat halos buwan na kasi mula nang makipag-usap sa kanila ang mga ito, hanggang ngayon naniniwala silang hindi pa rin sapat ang mga pahayag. Ang gusto nila, makapagbigay din ng mga Discaya ng mga ebidensya.
Pag naglahad ka, sabi niya, may kwento ka, di ba? Sasabihin mo, nitong araw na to, dinala ko yung gantong kalaking pera sa gantong lugar, di ba? May mga salaysay po tayo, testimonya, na verifiable by factual and object evidence. Ito po ang kailangan nating malaman kung makatotohanan o hindi. O pinalulundag lang tayo sa patag.
Hanggang ngayon rin kasi, wala pang isinusumite ang mga ito na tell-all affidavit o kompletong sinumpaang salaysay. Kaya kailangan pang busisiin kung namimili lang ba ang mga Discaya ng ibinibigay na impormasyon.
Kailangan pong masusi, mapag-aralan dito mismo ng kagawaran ay may good faith ho ba? Diba? Talaga bang inilalahad niya o siya ay nagiging selective lang?
Kung talaga din anyang hindi sila makontento sa mga pahayag ng mag-asawang Discaya, handa na silang magsampa ng formal na reklamo kahit wala pa ang testimonya ng mga ito. Tiwala rin naman ang DOJ na malakas pa rin ang mabubuo nilang kaso.
If we don't find something satisfactory, we will file the appropriate cases, with or without testimony. We will build the cases based on the evidence we have. But what we can assure the Filipino people is that we will only file strong cases.
Giit pa nga ng National Prosecution Service, hindi lang naman nakabase sa testimonya ang binubuo nilang kaso. May mga ebidensya din kinakalap ang National Bureau of Investigation at mga otoridad.
Hindi naman po tayo umaasa lamang doon sa mga salaysay na isinusumite sa atin. Nangangalap din po ang ating NBI, ang ating kapulisan, ng ebidensya independent of the statements.
Sa ngayon, nakikita nilang posibleng makapagsampa na ng kaso sa mga susunod na linggo sa pakikipagtulungan nila sa Ombudsman at sa Independent Commission for Infrastructure o ICI.
In the coming weeks, we will be filing together with, in coordination with the Ombudsman and the ICI, we will be filing the appropriate cases.
Muli namang nanawagan ng DOJ sa publiko, lalo na sa mga nagkikilos protesta, na maging mahinahon at magtiwala sa proseso ng investigasyon dahil sisiguraduhin nilang mananagot sa batas ang lahat ng sangkot sa issue. Louisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.